Ayan o, tinitikman-tikman nila. Ayan. Kapag ganyan, malakas sila sa tubig yan kasi habang nakatambay sila dito, wala silang nagagawa. Natitikman-tikman lang nila yan. Hanapin sila ng tubig mamaya. Ayun, mag-alas nuwebe na o alas otso ng umaga. At ibibita ko naman yung mga kambing dito. Ayan. Mga tatlong oras mamaya, papasukin ko lang naman. Yan sila. Gawa ulit ako ngayon yung nilalagyan ko dati ng molasses uh, para may kabit ko ulit dito. Papakita ko sa video ito guys, samahan nyo ako. Para mamaya pag binalik ko sila dito ulit, may makain-kain, may matikim-tikim sila dito. Habang, habang nagtatambay sila dito mamaya. Kasi hapon ko naman sila mamaya pakawalan yun kapag ka naibalik ko na sila dito mga uh, three hours sila. Kumakain sila ngayon doon sa, ano, <clears throat> sa labas. Apat yung kawayan na paglalagyan ko ngayon ito. Tapos may dalawa dito. Ito yung mga dati. Tapos ito yung may tali. Dito ko siya ilalagay ngayon. Sana magkasya yung, yung molasses. Ito, isang litro lang kasi ito. Yung in-order ko sa Shopee. Ayan, one liter. At sana mag magkasya sila dito sa apat. Pero siguro tansyahin ko lang na magkasya para malagyan natin yung apat na kawayan. Ayan, ilalagay na natin. At uh, ayusin ko lang. Mahirap talaga pagka walang cameraman. Buti meron tayong tripod na flexible kahit saan nilagay. Ayan. <clears throat> Ito yung molasses. Buksan natin muna. Ayan. Ito. Uh, nakasil pa yan siya. Isang litro. Ginawan ko rin to ng video yung inorder ko sa Shopee. Kung saan ko siya nabili, ito yun siya. Uh, limang litro to kay Kuya doon yung iba. At hindi ko pa talaga ito nabubuksan. Ngayon ko pa lang to talaga magagamit. Kaya samahan niyo ako guys. Ayan, buksan na lang natin. Panoorin nyo lang yung past video ko. May lalabas dyan na link sa screen kung saan ko siya nabili sa Shopee. Yung sa Shopee ko lang ito nabili guys. May mga molasses naman dito sa lugar namin pero malalayo pa, tapos minsan limited lang. Uh, nauubusan ng stock. Kaya yun, nag-try ako nag-search. May nakita ko sa Shopee. At ito, ito yun. Naka-order tayo. Safe naman na dumating to. Hindi siya na U P or ano man. Ano. Yung iba nagamit na rin ni Kuya kasi meron din kambingan dun sa bahay nila. Uh, mas malaki yun, mas malaking uh, bahay ng kambing dun. Doon niya nagamit yung iba. Sa akin hindi ko pa nagagawan-gawan. Ngayon, ngayon pa lang.
Hmm. Ayan o. At ilalagay natin dito sa kawayan. Ayan. Nilagyan ko na lang rin, nilagyan ko na rin to ng tali kahapon. Tinali ko to para mamaya isasabit na lang natin. Sulit, nakasil pa talaga oh. Ayos. Talagang silyado siya. Kung gusto niyo bumili, bisitahin nyo lang, ilalagay ko yung link dyan sa description. Ito yung molasses na to. Uh, talagang recommended din talaga yung sealer kasi yun, maganda yung pagkaano niya. Pagka seal, tapos safe din na dumating. Yan. Oh, okay na. Bango ng amoy niya guys. Para siyang ano, sa tubo kasi, gawa kasi sa tubo. Ang bango. Yan, ilalagay natin dito. Isasali natin dito yung, tansyahin ko lang siguro para kumasya naman. Kasi isang litro lang naman to eh. Yan, ibuhos ko lang dito. Maganda rin kasi sa molasses kasi ito yung purpose nito, malapot siya. Kapag ka tinikman-tikman to ng mga kambing na dila, dila, dilapan nila ito at may maalat pa, talagang hanap sila ng tubig. Kasi yan, mahilig din yung kambing minsan mag <clears throat> magdilap-dilap sa mga yan, sa mga kahoy ito. Pag may nakasabit-sabit na ganito, yan talaga yung gagawin nila. Yan. Tansya lang natin muna. Sakto na muna yan. At haluan natin ng asin. Kunti lang na itong asin eh, pero okay na to. <clears throat> Pero kung mas maganda medyo marami-rami para maghalo talaga siya. Ayun na, lagay natin dito. Tapos haluin natin. Ayun guys, oh. Makikita nyo yan, nagla, na ano na siya, nalabas na siya sa may mga butas-butas na yan. Yan yung ano yun ng mga kambing mamaya.
Yan, nahalo na yung asin. Okay na yan. Mm. Yun, oh, sulit to. Mala, medyo malalaki-laki lang yung butas niya. Pero pag naano ng kambing mamaya yan, magkakalat-kalat lang yan dyan. Katulad niyan, oh, yan. Tapos madilap-dilapan na nila. Tapos uh, ma, hindi rin yung basta-basta maubos. Kasi mag unang lagay lang kasi ito, pagka nalagyan na siya, hindi na basta-basta lalabas yan. Kasi may ano na siya, na stuck na yung butas niya. Pero hindi na basta-basta maubos. <clears throat> Ayan, oh. Nalagyan na natin yung isa. Tansyahin natin muna. Kung may matira pa, dagdagan natin yun. Tapos ito yung isa. Ayan. Madali lang itong gawin, yun, oh. Yung kawayan or pusog, ano man dyan pwedeng-pwedeng mapaglagyan. Yan. Okay na siguro to. Kasi may dalawa pa dun eh. Pwede pa yun. Eh, meron pa naman to. Dami. Sulit din to yung isang litro. Ayan. Okay na yan. Tapos lagyan natin ng asin. Maganda kasi talaga sa kambing, <clears throat> base na, base na rin sa pag-try uh, ko o pag-aalaga niyan, yung mahilig siyang mainom, ma, mainom siya ng tubig. Yan. Maganda yung bulas ng mga kambing kapag ka mahilig sa tubig. Kasi may mga kambing na kapag hindi nasanay sa tubig, minsan lang uminom. May mga kambing kasi di na ganun. At hindi rin maganda yung, yung mga hindi maganda yung balahibo, tsaka hindi siya mas, hindi siya ma, ano, healthy kapag ganun. Pero dito kasi mga kambing nasanay talaga na sinasanay ko na palaging uminom ng tubig. Mamaya pagbalik nila dito, galing sa labas talagang hanap ng tubig yan. Yun, may nakaprepare ng tubig dun, oh. <clears throat> At yun, habang natambay sila, mag, makakatikim sila nito, talagang uuhawin yan sila. Hanap sila na ng tubig. Kaya marami silang mainom. Yan, oh. Matagas siya kasi medyo siguro palaki yung butas. Pero pagka yun nga, na-stuckan na siya dyan mamaya, hindi basta-basta matatagas. Pero okay yan yung ganyan kasi pagka nadilapan nila, kakalat lang naman yan eh. Kakalat yan dyan, oh. Ayan. Hindi basta-basta maubos. Ayan. Dalawa na yung nalagyan natin. Ah, hindi ko na siguro halu haluin. Haluin ko na lang. Kasi parang sayang yung napupunta dito sa ano yun. Pero para mas maganda mahalo. Mag-alat siya.
Yan. Yan yung purpose ng molasses para ma mag madikit sa kanyang dila, hahanapin siya ng tubig. Tapos siyempre may alat pa na halo. Ano talaga siya mag-inom yan ng tubig, yung tendency niyan. Ayun, nalagay na natin dalawa. Ayun, dalawa na nalagay natin. At <clears throat> isasabit ko lang. May dalawa pang hindi nalalagyan. Lagyan ko na lang yan. Hindi ko na rin siguro i-video pero lalagyan ko yung mamaya. May dalawa pa dito. Ito yung isa. Ayan yung dati pang nagawa. Ayan ko kung okay pa to kasi mukhang may basag to eh. Oh. Pero okay pa siguro. Lagyan din natin, may natira pang molasses. Dami pa. At ikakabit ko lang muna. Dito ko na siguro ikakabit. Kabit natin. Kasi dito sila natambay. Mamaya pag bumalik yan sila galing sa labas, dito sila natambay. Yung dalawa sa baba ko lang mailagay yung dalawa. Kasi ito yung isa. Dito. Yung tag-init, nasubukan ko na rin yung ganitong style. Kasi nga para ma, ma, ma ano sila sa tubig, malakas sila sa tubig, nilagyan ko nito. Ginawan ko rin ng video yon. Yung mga panahon na tag-init. Pero siyempre ngayon, kailangan din nila ito. Kasi mahina sila uminom ng tubig pag maulan. Pero kapag may ganito, yan, nahanap yun sila ng tubig. Para masanay yung mga kambing sa, ano, sa tubig pag may ganito. Ayan, okay na, nakabit na natin. Ayan, dalawa. Ito na ilagay ko na. At doon yung isa sa kabila. At ngayon, nine twenty-three, binita ko sila kanina mga alas otso. Siguro mga nine o ten or eleven, papasok ko sila mamaya. Doon sila sa labas. Doon, oh, nanginginain sila doon. At <clears throat> ayun, may dalawa pa doon sa baba ko ilagay mamaya yung dalawa. Ayan, tinitikman-tikman na nila yung ginawa nating molasses. Ayan, mabilis makapauhaw yan yung molasses na yan, kaya magiging malakas silang uminom ng tubig. Kasi mayat maya hanap sila ng tubig niyan, may tubig din naman dito. At yan yung maganda kapag may, ma, may mga nakalagay tayong ganyan sa kulungan ng kambing natin. Kasi magiging malakas uminom ng tubig yung mga kambing. Ayan, pinapasok ko na sila ngayon kasi alas diyes na. Kanina binita ko sila ng mga alas otso. Tapos mamaya ko naman sila hapon ibibitawan isusuga. Kaya ayun, habang natambay sila dyan, Yan, may matikim-tikim sila at hanap sila ng tubig, magiging malakas silang uminom ng tubig niyan. Ayan. Ayan guys, maraming maraming salamat sa mga nagpatapos ng video ito at marami pa akong i-upload sa aking YouTube channel about sa pag-aalaga ng kambing at uh, marami rin ako ina-upload sa aking YouTube channel ng mga tip and tutorial at mga useful content na personally naka-experience ko. Kung nakatulong sa akin, baka makatulong din sa inyo. Kung gusto niyo ng magandang video guys, please support my YouTube channel, subscribe and don't forget to hit the bell icon para maging updated ka sa mga susunod kong upload. Peace.